Problema ng makina nito guys, yung andar niya putok-putok, tapos bumubula yung kanyang hose, bumabalik yung diesel sa hose. Tingnan natin yung loob ng kanyang injection pump. Dito yun ang sira pag putok-putok yung andar, saka bumabalik, bumubula yung hose. Meron kasi itong valvula dito, saka spring. Itong kanyang spring guys, oh, pahabain natin kunti para matulak niya ng malakas yung valvula. Kasi pag hindi na niya naitulak ng malakas yung valvula, bumabalik na yung kanyang diesel sa hose, kaya bumubula ang hose. So tanggalin ko yung valvula, kita ninyo. Ito yung valvula guys, oh. Yun, tinutulak siya ng spring. Pagpasok ng diesel sa fuel line, magsasara siya para hindi na siya babalik. Pag mahina na yung tulak ng spring, bumabalik yung diesel sa hose. Hinabaan ko yung spring para malakas yung tulak niya, para hindi na babalik yung diesel sa kanyang hose, hindi na bubula. Balik natin yung kanyang fuel line. Testing natin kung putok-putok pa rin yung tunog niya. Maganda lang kasing minor nito guys. Hindi mo na pwedeng lakasan kasi pumutok-putok yung andar. So, blade muna natin. Paikutin natin ng kunti. Lalabas na itong diesel niya sa higpitan. Ayun na. Balik natin kanyang fuel line. Saka testing natin.
Malalaman mo guys yung dahilan pag putok-putok yung andar ng makina. Tingnan mo yung hose ng kanyang diesel. I-test mo sa hose na hindi sa kanyang tangke, kasi pag sa tangke niya na urig hindi makikita. Lagyan mo muna ng DIY na tangke na mayroong mahabang hose para makikita mo kung bumabalik ba yung diesel, bumubula. Subukan natin. Okay na ito.
Linaw ng darya.
Yun guys, maganda yung andar niya, hindi na putok-putok.
Ang buwan sila mapukupok. Putok, putok, putok. Kaya ano dapat siguro na.
Permanente na yung andar niya. Di tulad kanina, putok-putok. So pwede mo na itong hatakan.
Kita na na.
Pwede mo nang lakasan.
Ay, kung welding ko na,
Okay na
Kanina kasi minor lang yung maganda, pag lakasan mo ng konti, putok-putok na.
matubo to sa masunog wheel cell.
Kita na lang.
May wheel cell nga danda.
Naman ako labaw, okay naman ako lang.
Nami gini kung labas tagi diyo.
Ano ba, itang sa.